Tara na guys, nakabili na tayo sinulid. Yung tawag dito, yung tindahan na pupuntahan ko, hindi ko na makita. Wala na to sa parang tanawin nga natin uli. Parang wala na akong makita. Ha, biglang sulpot ni ate. Yun ang mga delikadong ano eh, delikadong pamamaraan. <laughs> Ay nako. No? Mga delikadong pamamaraan. <laughs> Oh, di ba? Dito mahirap mag-overtake kasi mga tricycle dito baka biglang lumiko eh, di ba? <laughs> Ayan oh, labas na tayo, Plaridel naman tayo ngayon. Ay, nakita yung arko. Yan, yan, wala naman. Overtake na tayo. Whew. Parang hindi ko na napansin yung tindahan dito sa Plaridel ng bag ah. Hindi ko na napansin eh. Whew. Napalayo tuloy ako guys. Yun, yung tindahan na yun. Doon ako bumili. Yan, at least nakabili tayo ng sinulid. Kahit medyo napalayo ako, na talagang Bustos talaga. Sabi ko si Bustos, di ba? Ah, Bustos talaga. Ayan. <laughs> Hindi ko na nakita yung isang tindahan. Talaga. Mahirap naman maglilingon-lingon. Nakamotor tayo, mahirap na. O, kung hindi natin makita, wala namang problema. Kaya lang tataka ako, ba't wala na? Wala na siya. Wala na siya. Hindi ko na siya makita. Malapit sana eh. Kaya lang, hindi ko na siya nakita. Kung nasaan na siya. Kung nasaan na yung tindahan na yun. Hindi natin makita na. Ingat-ingat lang tayo. May mga bike, nagbabike na mga bata. Ah, baka biglang lumiko eh. Wala na nga guys. Oh. Hindi ko na makita yung bag na yun.
Baka wala na. Baka wala na nga. Wala na. Ay, ito pala, oh. <laughs> Ay, nako. Ito pala guys, oh. Ayan, oh. Metro Bulacan. Ayan, oh. Ay, nako. Lumagpas ako. Dito pala yan malapit sa junk shop. Kita nyo, di ba? Lumagpas ako. Kaya mo na eh. Doon tayo napunta eh. Oh, yan. Pagkalagpas-lagpas pa lang dito sa may ano na to. Ayan. Pagkalagpas dito, ayan, oh. <laughs> Malapit na. Tapos junk shop, tatandaan ko nga. Ang bihira, ayan, oh.